Hi, good morning once again. So, uh, nandito yung uh, kasama ko, no? Uh, pero hindi rin nakakatulong dahil uh, pasaway rin. So, uh, bago ang lahat, no, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update po kayo sa ating uh, ina-upload patungkol sa ating pagbibintures ng farm. So, Happy New Year po at uh, sana, no, ay uh, itong twenty twenty-five ay uh, maging uh, ano no, magarbo na sa atin yung pasok nitong uh, ating uh, itong bagong taon na ito. So pasensya na po dahil uh, hindi ako nakakapag-edit, no. Uh, dinidiretso ko na, wala nang intro-intro, wala na kung ano-ano dahil uh, hindi ako nakakapag-edit. Gawa ng uh, ano na, no, fully book na yung ating uh, uh, cellphone, yung storage niya. So hindi na siya nag-accept doon dahil uh, Uh, pag uh, gumagamit ako ng uh, editing ano ko ay uh, i-compress mo na. Pero sa ngayon, so direct to the point na. So ang uh, uh, video natin ngayon, no, ay uh, patungkol sa pagbibigay ng uh, feeding ng ating uh, mga alaga, no. So nalipat ko na rin yung pato, no, nung uh, bagong taon, no. Nilipat ko na rin sa area B. So ngayon, uh, sinubukan kong uh, halos dalawang buwan ay uh, hindi ko bibigyan, binigyan ng saha ng saging yung aking mga pato at saka mga breeder. Pero yung production ko ganun pa rin, no? Hindi pa rin nagbabago. Uh, uh, tuloy-tuloy pa rin yung ano, uh, pag uh, ano, tuloy-tuloy pa rin yung uh, uh, hindi nagbabago yung binibigay na production ng itlog, no? At uh, ngayon, no, uh, dahil para sa kagustuhan natin makatipid ng uh, patuka, no, lukan nyamang. So, nilabas ko muna yung uh, aking kasama dahil uh, pasaway, no. So, uh, kagustuhan natin na magbigay na uh, makapa, makatipid tayo ay uh, bumalik ako ng uh, saha ng saging. Ito, eh, tin, nag-prepare ako kanina madaling araw at uh, maganda, maraming uh, abundant, ay maraming uh, magaganda na alternatibo na patuka, pero ito lang yung abundant dito, maraming saging dito sa lugar namin. Uh, kagaya ng kangkong, maganda rin sana yon na alternatibo, no? At sa, sa sahugan ay uh, hindi rin na wala tayong makukuhanan ng uh, kangkong dahil uh, uh, hindi ganong tumutubo dito sa lugar na ito dahil kinakain ng kambing, no?
Nagtanim naman ako ng Madre de Agua. So na-discover ng aking mga kambing yung Madre de Agua. So yun, ubos lahat, no. Mabuti na lang, uh, medyo patubo na. At uh, very soon ay uh, lilipat tayo doon sa kabila yung uh, ating mga kambing, no. Uh, may bakod na yung kabila, shortage lang ng uh, dalawang rolyo yung uh, hog wire, kaya hindi ko pa mailipat-lipat yung uh, kambing dahil uh, gusto ko sana nga uh, ilipat itong kambing na ito ay uh, uh, ano uh, patutubuin ko muna, palalaguin ko muna yung uh, mga damo doon sa uh, raging area, no, para kahit na pakawalan lang natin sila doon sa raging area sa ganitong uh, kaliit ng uh, volume ng kambing, no, nasa sampung piraso pa lang yung kambing natin, ay uh, mabubuhay na sila dyan. So balik tayo dito sa pinrepare kong uh, saha ng saging. So ito ngayon yung feeding ko sa breeder, kasama na rin yung mga pato dahil uh, hindi naman na uh, sinubukan kong uh, kasi nandoon pa rin tayo sa trial, no, try and error, no. Sinubukan kong uh, hindi magbigay sa kanila ng saha ng saging. Ganun pa rin yung uh, ano nila, no? Ganun pa rin yung production nila, no? Uh, dahil uh, hindi pa rin nagbago. Kaya balik tayo ng uh, saha ng saging dahil puro sa uh, maka, para makatipid tayo, no? Eh, imbis na ano lahat, no? Uh, darak lang ang binibigay natin at saka konting feeds, ay uh, balik tayo ng saha ng saging dahil uh, hindi rin uh, nagbago yung uh, production natin. So ngayon, no, uh, kukuha ko ng ano, uh, ito, no, natumba yung uh, ano, natumba yung uh, ito na lang yung natira sa ano, uh, yung sampung sako, no, natumba pa ito. Oh. So ganito ang nangyari, no, nabusalsal dito dahil uh, sinira ng daga. Uh, pinsala talaga yung daga. So ito yung uh, isa sa ano, uh, ihahalo natin sa konting feeds na ito. Yan, oh. Uh, saha ng saging at uh, konting feeds, no. Yan yung uh, paghahalo-haloin natin. So yan na, no. Uh, imi-mix natin, make sure na maghalo lahat para pare-parehas, no. Hindi na rin natin lagyan ng tubig, no, dahil uh, yung uh, ano, yung uh, uh, saha ng saging, matubig rin, no. Pero yung uh, para sa pato ay uh, hindi natin lalagyan ng feeds, no. Yung uh, rice bran na lang ang ibibigay natin. So ito na, no. Eh, may make sure lang natin na ano, uh, makaano talaga, no, mahalo lahat. So ngayon, no, uh, <clears throat> bibigay tayo ng uh, ano, bibigay tayo ng uh, sa ano na, sa mga manok, no. Bibigay na natin tong uh, na-prepare natin. Ha. Yan. Si Bibi Amado, oh, malikot, oh. Akala mo marunong.
Baba, panata baba.
Oh. Ayan, ah, kumakaway siya. Kaway-kaway sa mga punch. Ah.
Kawai panata kawai.
Ayan. <laughs> So, ngayon, no, ah, dito tayo. Ah, medyo madilim pa. Ito yung ah, ano natin. Ah, mamaya na kayo, mamaya. Ito, ah, pasok tayo dito sa ah, kwarto ng ano. Ito yung ah, Dekalb Brown. Oh. Yan. Mahirap pa uh, walang nagkakamera sa atin. Oh, napapansin niyo, no, dahil uh, madilim pa, no? Medyo madilim pa yung uh, uh, pagbibigay natin na uh, dahil uh, makulimlim ang panahon ngayon. So, ito na, no? Bibigay na tayo ng uh, patuka nila dito sa Dekalb Brown.
Dekat guru pila niya mas mo.
Ayan.
Kaya ba ni pasa kasa na.
So, yan, no, medyo madilim pa, no? Ayan. Kita po ninyo. Ah, ito yung uh, Dekalb Brown, no.
Munatar na.
Yan. Okay, ka, ano. Yan. So, ito naman tayo sa ano, yung uh, bagong uh, ano, yung uh, B P R at uh, pinaghalo-halo ko na rin yung mga dak dating uh, dumalaga, no. Oh, medyo madilim lang yung uh, ano natin, no, uh, itong video natin dahil uh, ano, oh, ito, ito na siya.
Ito. Oh. Ayan. So, ka nung isang araw, no, ah, limang itlog damage lahat dahil tinalunan yung ah, hawak-hawak kong ah, itlog, no. So tumilapon yung ano, tumilapon yung ah, ano, pasensya na sa video natin, no, dahil ah, may kadiliman pa. Ah, makulimlim ang panahon dito, no? So subukan nga natin na isaksak yung ilaw dito. So ganun pa rin, no, madilim pa rin. Kasi hindi tayo naglagay ng ilaw dito sa loob. Sadyang uh, ano, ha, ito. Ayan. So bawat isang kwarto dito may isang uh, tandang at uh, lima yung uh, inahin, no. So itong uh, mga ano ko, uh, talo na rin ako dito. Wala tayong magawa dahil uh, kailangan natin na makabenta ng itlog, no. So wala naman naghahanap ng uh, uh, ano, no, fertile egg. So ginagawa yung uh, fertile egg ko ay uh, ginawa kong uh, ano, uh, table egg. So pinapakain ko dito sa ay uh, ginagamit natin dito sa ano, uh, ginagamit natin dito sa ating mga kababayan, no, para table eggs na lang yung uh, production natin. Oh, yan. Uh, gustong gusto nila yung saha ng saging, no? Pero dumipindi lang tayo dahil uh, akala natin ay dahil doon sa saha ng saging na binibigay natin ay babawas sila ng pangingitlog. Pero ganun pa rin yung uh, production, uh, hindi pa rin nagbabago. Kaya uh, bumalik tayo, no? Ito yung B P R at uh, meron siyang uh, pinaghalo-halo ko na rin pati yung mga Uh, bagong ano, ito yung mga dumalaga ko dati. So dito ko na rin inihalo dahil uh, inaaway sa kabila, no. Eh kahit papaano dito, tatlo lang sila dito. So dinagdagan ko ng apat. Uh, okay naman dahil uh, minsan, no, uh, nag-aaway-away lang sila dahil uh, nagugutom. Pero pag uh, may pagkain naman sila, so okay naman. Ngayon, yung uh, tapos natin dito, bibigyan naman natin yung uh, pato, no? Dahil uh, hiwalay na. Ayan, nasa area B na yung mga pato. Uh, hindi pa natin napasyalan. Inuna muna natin dito sa lugar na ito. So, puntahan na natin yung uh, isa, no? Yung Dekalb, uh, yung uh, Rhode Island, bago tayo pupunta sa area B, no? So, Dilim yung uh, ano natin, video natin dahil uh, makulimlim ang panahon. Bukod sa makulimlim ang panahon, medyo napaaga tayo dahil uh, siyempre uh, na maglalaba pa ako ngayon, kaya inagaan kong uh, magbigay sa kanila ng patuka, no? Dahil uh, ano, schedule natin maglaba. Marami naman akong uh, labahan ngayon. So dito na naman tayo sa Rhode Island, no? Medyo ito. Ito naman yung uh, Rhode Island. Ah, so yan, uh, talagang uh, maano ito. Uh, so ganun pa rin itong uh, Rhode Island. Uh, di rin silang uh, ano, uh, bibigay sila ng itlog sa atin. Ganun pa rin, uh, hindi rin nagbabago kagaya rin ng dati. Kaya uh, balik tayo uli sa saha ng saging para ang uh, main purpose natin ay makatipid ng uh, ano, patuka, no? At dahil uh, kung uh, pigs, hindi naman sila one hundred percent na nangingitlog. So dito na rin tayo, no? Parehas lang ang production, makatipid pa tayo dito. Kasi sa larangan ng pag uh, ano na ito, pag-aalaga ng mga ganito ay uh, iniisip natin kung paano makatipid. Ayan uh, sila, no? At ang uh, last na bibigyan natin dito na mga breeder natin yung uh, Black Australorp. So papunta tayo ng uh, sa Black Australorp para uh, matapos tayo, no? Uh, nabigyan na rin natin yung mga sisyo, no? Ito yung uh, mga sisyo. Yan. Pero native na ito siya. Ngayon, uh, yan yung uh, papadami tayo ng production ng native, no? Yan. So, ito yung uh, uh, may get thirty naman na piraso itong uh, ano na ito, yung uh, mga duckling na ito. Yan, oh, nakikita po ninyo, yan. So, kailangan uh, medyo malaki-laki na sila bago natin ilipat doon sa area B. Yan. thirty pieces to. Yan. Uh, may get thirty pieces, no? Yan. Dalawang inahin. Yun nga lang, uh, dahil nag-aaway sila sa isang inahin, nag-aaway yung mga inahin, so inilabas ko yung isang inahin, no? Para hindi ma madamay itong mga ducklings na ito. So, yan po, no? Yung uh, trabaho natin at uh, medyo napaaga tayo, madilim pa nga eh, at uh, ito, uh, last na bibigyan natin itong uh, ano, itong uh, ating uh, Rhode Island, no? Ayan. So Rhode Island ang uh, last na bibigyan natin at uh, may tubig pa naman, no? Ayan.
Oh, pasensya na po sa video natin, no? Dahil uh, ganito lang yung uh, ano, yan. So, isasarado muna natin to kaya kasi pumapasok yung mga pasaway. Ayan, ito yung uh, last na bibigyan natin dito, yung uh, ano, uh, medyo dito open kasi ito, medyo maliwanag na. Ito yung mga black australorp natin. At uh, sila yung uli-uli na nabibigyan natin ng ano, uh, yung kwarto nila ay nasa last. No? Kaya sila yung huling-huli na binibigyan natin ng pagkain. Uh, nabibigay natin sa kanila itong uh, kung anong matira. Pero hindi naman pwede, no? Dahil uh, talagang pare-parehas yung uh, binibigay natin na uh, patuka. So ayan po sila, no? Uh, magandang umaga po at uh, sana po tuloy-tuloy lang ang inyong uh, suporta sa ating munting channel, no? Biyahe ni Benjie T V, no? At uh, ito po yung uh, araw-araw na routine na trabaho natin sa umaga at saka sa hapon. So shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at uh, Mindanao, no? At uh, shout out na rin sa mga kababayan po nating mga O F W, mga kababayan po natin mga immigrants, no? Mabuhay po tayong uh, lahat, no? Happy New Year, Happy twenty twenty-five at happy farming. So yan po, no? Uh, pasuporta at sa mga baguhan, no? Paulitin natin mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. So pa-subscribe po, no? Hits na rin yung notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating pagbibentures ng farm. So magandang umaga uli. Happy New Year. Good morning.